Ito yung tinatawag nilang tabagwang na suso. Ayun yung kulay brown na suso. Kala ko napakadaling kuwain kasi nga 'di ba nabibili lang natin ito sa palengke. Ayun pala, may iba-ibang klase ng tabagwang. Ito yung nakuha namin sa bundok. Napakahirap kuwain, sa taas talaga siya ng bundok. Tara, panoodin nyo kami paano namin ito nakuha.
Tubig. Ay, akit. Pagod na. Ayun na. Ahon. Paahon niya. Akatin namin yan. Ay, grabe, taas niya. Ayun sila. Tubig, tubig. Ayun. Ayun na sila sa taas. Yung may ilaw. Ayun na. Paahon ng paahon. Ito isa akong kasama. Ha. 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 Ang taas na namin. Ang taas na nila. Ang layo na. Kaya punta tayo. Yung kulay brown. Tapos ito yung buko. Ito yung buko. Nawala. <laughs> Maya na lang. Nanguha siyang tabagwang. <laughs> Dami naman sa kanya. Dami na. Ito. Hmm. Dami. Ang oras na, Gerald?
Eleven sixteen.
eleven sixteen. Oras tayo umakyat.
Seven thirty.
seven thirty. Pababa pa lang kami. <laughs> Pagod-pagod na kami. <laughs> Mabiyahe pa kami. Ito yung kasama ko. Yan yung mga kasama ko. Mababa na kami ng bundok. Mga ano, twelve thirty na doon na kami. <sighs> Tungkod na ako. <laughs> Grabe ito akyatin namin. Pero may nakuha kami na dyan sa bag. Yan. Medyo madami na rin yan. <laughs> Siya yung tour guide.
Hmm,
Dami din, no?
Mga ilang otsaba din yan.
Hmm.
Pagdating nyo doon, kayo lang, lagay nyo sa balde.
Lagay sa tubig. Tubig lang. May
Dapat
Pasusukahin pa yun.
tubig.
yung may takip.
Hmm?
Lagyan mo ng tubig na marami.
Lagyan maraming tubig.
Pasusukahin mo pa yun, ha?
Ang dami. Wala tayong ito lang. Oh, di ba? Pwede na. <laughs> Bababa na kami.
Mga tabagwang ah. Hmm. Tabagwang. Ngayon sa bundok. Kinuha namin doon kagabi.
Ayan na. Natanggalan na ng puwet. Tapos lulutuin na siya. Ayan, tanggalan na ng puwet. Lutuin na yan. Ito lang nakuha namin.
Napakasarap pala talaga pag fresh mo nakuha at pinaghirapan mo. Maraming maraming salamat sa mga nagpa-follow and share. Abang lang kayo, mag-upload pa tayo. Bye!